Solano. Eric Alsas. Gilbert Bilan. Three points. Si Bonggoro nag-dribble. Nag-dribble si Bonggoro. Naghanap ng pasahan. Pasa kay Donisa. Francis Donisa. Balik kay Bonggoro. Tumira ng three si Bonggoro. Three points. Okay, si Bahalya. Dala na bola. Pasa kay Grapane. Pinasa kay Dong Alatan. Tumira si Dong Alatan. Score. Lago. Balik kay Melvin. Grapane. Naghanap niya ng baba. Pasahan. Dribble. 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 Pinasa kay Solano. Tumira si Solano. Three points. Bahalya. Good morning. Good morning po. Dito na naman kami. Dito nagpapawis na naman ang Sunday Club. Oh, start na. Naagaw ni Do. J B K. O, Solano. Si Solano ngayon libreng-libre. Score. Si Solano. Gilbert Bilan, three points. Huwag tayo muna mga ano dyan dahil yung naglaro masagasaan ka.
Nice! Napakaganda nga. J B Opon ang bola. J B Opon. Grapane. Dong Alatan. Dong Alatan score. Walang kakupas-kupas si Dong Alatan. Bahalya. Score si Bahalya. Solano. Up, pinasa kay J B Opon. J B Opon. J B Opon. Three point. Gilbert Bilan. Nakuha ang bola. Siya mag-drive. Nag-drive ngayon. Siya may dala ng bola. Pinasa kay Valencia. Valencia. Score. Bilan. Three points si Bilan. Gilbert. Okay. Melvin Grapane. Grapane, Grapane. Bahalya, libreng Bahalya. Score. Rolando Bilios. Panimugan, tumira ng tres. Panimugan, three points. Panimugan. Pasa kay Grapane. Orlando, Rolando Bello. Score. Si Bahalya ngayon. Si Bahalya. Bahalya, pasa kay Dongalatan. Tumira si Dongalatan. Score, Dongalatan. Bahalya. Pasa kay Obelios. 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 Score. Solano. Francis Donisa. Francis Donisa. Pinasa kay Bonggoro. Bonggoro tumira. Wala. Solano, rebound. Score, follow up. Dongalatan, labas ng bola. Grapane, pasa kay Bahalya. Bahalya, score. Rolando, Rolando Bilas. Rolando, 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 nadulas ang bola.
Pasa kay Balya. Pinasa kay J B Opon. J B Opon, mayari ng court. Score. Oh, Carlito Valencia, Valencia, score. Bilan! Gilbert Bilan. Si Grapane. Rolando Bilios, balik kay Grapane. Pinasa kay J B Opon. J B Opon. J B Opon. J B Opon. J B Opon, dumiretso. Dong Alatan. Tumira si Dong Alatan. Dong Alatan, score. O, naagaw ni Melvin Grapane. Pinasa kay J B Opon na naman. J B Opon. Ano yung dala na bola? Pinasa kay Dong Alatan. Tumira na naman si Dong Alatan. Walang kakupas-kupas talaga ito si Dong Alatan. Rostolano, score. Si Grapane. Dong Alatan ay Dong Alatan. Balik kay Grapane. Score. Okay, panalo, panalo. Sunday. Wala pasok.
Meron. Basta doon lang ako.
Kaya nga, ako wala rin, wala rin holiday.
Basta makita lang ako doon, okay na. Ano na ako, pay na ako.
Wala pasok.
Meron. Basta doon lang ako.
Kaya nga, ako wala rin, wala rin holiday.
Basta makita lang ako doon, okay na. Ano na ako, pay na ako.
Ah, sa bagay, nag-stay ka pala doon.
Makita mo lang ako doon,
Oh, ito si Bonggoro. Medyo napawisan na.
Happy Father's Day sa lahat ng father. Happy Father's Day sa lahat ng mga tatay.
Ah. Rolando Bilios. Ito ang M V P nung pailaw nung Miyerkules ng gabi. Oh, ito si Ruin Bahalya.
Hello!
Okay, napawisan na.
Kondisyon.
Kondisyon, kondisyon ngayon.